Matapos ang magnitude 6.9 na lindol na yumanig sa Cebu noong September 30, 4.4 na lindol sa La Union nitong Huwebes, October 9 at magnitude 7.4 na lindol sa Davao Oriental ngayong Biyernes, October 10, muling naglipa na ang mga tanong kung gaano nga ba katatag ang mga gusali sa bansa at kung ano ang sinasabi ng mga pamantayan sa pagtatayo nito. Dito pumapasok ang National Structural Code of the Philippines o NSCP, ang teknikal na pamantayang sinusunod ng mga inhinyero at arkitekto sa buong bansa. Sa bahagi ng code na tumatalakay sa lindol, may tinatawag na seismic design provisions o mga alituntuning nagtatakda kung paano dapat idisenyo ang mga gusali upang makayanan ng puwersa ng pagyanig. Tinutukoy ng NSCP kung saang seismic zone matatagpuan ang proyekto. Mas mataas ang design requirement kung mas malapit ito sa mga aktibong fault tulad ng sa Visayas at Mindanao. Saklaw din ng code ang seismic load o tansya ng puwersa ng lindol na dapat kayanin ng gusali. Pati na ang soil profile o uri ng lupang pagtatayuan dahil kung mas malambot ang lupa ay mas matindi ang epekto ng pagyanig. Nakasaad din sa NSCP kung paano dapat ang design ng mga haligi, beam connections at structural frame ng gusali upang hindi ito agad gumuho at magkaroon ng sapat na ductility, ang kakayahang umindayog at sumalo sa enerhiya ng lindol. Sa isang bansang madalas makaranas ng lindol, nananatiling mahalaga ang mahigpit na pagsunod sa National Structural Code upang matiyak ang kaligtasan ng bawat Pilipino.